Mga kabusing, may nakita tayong gagamba nasa taas lang. Yan. Yan, may kinakain siya mga kabusing. Hindi pa yun uh, tatapos yung bahay niya. Yan oh. Wow, ang ganda. Ayan, mahangin na dito mga kabusing sa spot. Tara dong ay. Ikuha niya kuno ko dong. Yan, eh, pakuha natin ni pamangkin. Nasa malayo siya mga kabusing. Yan, tamang sukat na. Sakto-sakto na. Okay. <laughs> Ano?
Oh.
<laughs>
Siguro ba? Dalawang kamay eh, walang katakas-takas to, mga kabusing.
Giduha ka kamot eh.
Ang ganda. Tin size.
T M size. Haba pa ng galamay oh.
Kam layat ako.
<laughs>
Ah.
Wow, maslim na mahaba mga kabusing. Pang timbangan.
Bangon sa kilid.
Timbangan. Yan. Okay, tatlo na mga kabusing. Maaga pa, may nakatatlo na kami. Yan, hanap pa sila oh. Mga kabusing, puntahan natin si pamangkin, may nakita na naman. Ayun, kitang-kita sa malayo mga kabusing oh. Mm. <laughs>
Hawan, hawan lang yun.
Yan, tigre na itim.
Oh, nindot jud eh.
Tigre na puti. Puti de. Kuha dong. Kuha ni. Yan oh, ganda oh.
Kuwang tuko.
<laughs> Ay, kuha ting.
Kuwang tuko. Asa man?
Dili ang tuko. Yan ang gagamba oh.
No, kanindot tanay. Nindot tanay.
Nindot kayo.
Nindot tanay balbon kayo.
Ay, kuno ting.
Balbon kayo, kusgan kayo. Kusgan jud kayo. No? Di gud siya mugawas. No? Ta. Ta eh. Yaw.
Wow, ang ganda. Okay. May nakita si pamangkin dito mga kabusing oh.
Di ba kung kaka ay mudaga naman na.
Yan. Tamang sukat na yan mga kabusing oh.
Murag natuog to koy.
Yun.
Dara to sa duol koy.
Oh.
Diha, di tungod.
Tumalon.
Gaana na ko. Na picture na din.
Okay.
Ayan. <laughs> Dahil yung koy.
Mga kabusing,
Yawan.
puntahan natin si pamangkin, may nakita na naman oh.
Malaki.
Ay ay ay.
Ay, ay, tumakas. Ayan, okay lang na.
Oh.
Wala. Black Panther lagi ni dong.
Oh.
Ano ko no?
Ay, ay.
Yan, maitim na. Yan, Black Panther <laughs> mga kabusing. May, may aswang pa doon. <laughs>
Asa aswang yan. Bag kinis ng lubot oh.
Yan oh. Yan, butyog pero ganda.
Malaki oh, hindi kay paa.
Yan, kunin natin. May aswang pa doon. Takot ako. <laughs> Oop.
Opya.
Asa dong ha. Ayan. Kunin natin, kunin dong. Dalawahin mo kamot dong. <laughs> Ayun. Baka naka, makatakas na naman. <laughs>
Buhay. Sige na pag ginaw.
Amig pangit.
Pambayawan.
Amig pangitlog na. Nindot na kayo na.
Buhay.
Yun.
Eh.
Yun, laki mga kabusing.
Sudah na nato yung mahulog niya.
Okay. Aray. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Laki.
Oo.
Pulahan mga kabusing. Yan.
Layat ang buang.
Asa marang.
Na dire. Natandog.
Ah, tara, tara, tara. Tara.
Dire, dire, ko na dire. Dire may ko. Dire daw. Dali ah, layat eh. Huli ka.
Ayan, kunin mo lang dong. Baka makawala eh.
Hmm, balik.
Yan. Bumalik siya sa bahay niya mga kabusing oh.
Kapoy siya, di siya pakuha sa ubos.
Yan, kuha lang dong. Kukunin lang namin dahil madamo dito oh. Yan, saan tayo?
Diyan. <laughs> Da.
Wow, duta eh.
Pingko ang usatil.
Ah, ah.
<laughs>
Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba nasa ilalim oh. Ayun. Ayun. Yan, ang gandang gagamba mga kabusing. Pero may napansin ako, parang kulang oh. Yan, ganda sana mga kabusing, pero kulang. Yan, may nakuha siya dito oh. Yan, ang gandang gagamba. Ganda sana pero hindi lang natin kunin mga kabusing, kulang. Okay. Mga kabusing, may nakita pa tayo si pamangkin pala.
Ayun, pero alanganin pa mga kabusing.
Ano nga yun siya?
Yan na siya doon.
Ano ka guys eh?
Alanganin pa siya.
Di na mo na guys eh.
<laughs> Para lumaki pa siya dito mga kabusing.
Wala pa lagi pangitan ko.
Okay mga kabusing, pauwi na kami. Pauwi na kami mga kabusing. May nakuha na kami, okay na to. Ayan si pamangkin no, naghahanap pa ng pagkain ng gagamba. Yun. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing, ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay, maraming salamat sa panunood. Pauwi na kami. Ayan o, ang ganda pa ng panahon, no? May buwan pa. Yan. Okay mga kabusing, tapos na tayo nag-hunt ng gagamba. Ayan, dumating na kami sa bahay. At saka sa mga subscriber natin dyan, uh, maraming salamat sa suporta nyo sa ating channel mga kabusing. Okay.